Hi everyone! What's up? What's up po kayo? Hello! Kamusta ang lahat dyan? Dito na naman tayo. Humarap na naman sa camera. Subaybayan niyo po lagi yung vlog ko, guys. Kahit hindi naman yan habang-haba yung mga video ko. Subaybayan niyo po ako, ha. Hello po sa mga viewers dyan. Baka naman. Paka-like and share na po sa mga live ko, guys. Pasensya na po kayo, guys. May maririnig kayo na manok dito kasi may magtutula ako. Kasi may kasama ko talaga dito mga manok. Ayan. Kaya sabayan niyo ako, guys. Kumusta naman kayo dyan sa inyo kung saan kayo ng mundo? Hello, kumusta? Wala akong magawa, guys. Ano ba gagawin ko, oy? Guys, paki-share na lang po sa mga live ko. Paki-like naman po. Maraming salamat po sa inyo nakakasubaybay sa vlog ko, guys. Hello, wag niyo. Kung kayo, guys, kung may mga video kayo, guys, pag konti lang nanonood sa inyo, wag lang kayo mag-alala. Maano na lang kayo, guys. Balang araw, magugulat na lang kayo. Marami na kayong viewers, marami na kayong nagla-like. Ang importante lang naman kasi, guys, mag-comment, mag-share, at mag-like. Engage to engage lang tayo, guys. Para masaya, 'di ba? Ang init dito sa bahay, guys, sobra. Wala lang akong magawa dito kasi. Ayan, nagme-makeup makeup na lang ako. Sabi ko, ano ba gagawin ko eh? Mamaya, guys, may balak na naman akong gagala. Pero dyan lang naman, malapit lang naman kasi ang galaan sa amin. Dyan lang, lalabas lang kami ng gate ng tirahan namin dito sa housing ng Malugay. <clears throat> Dati kasi nasunog to, squatter to dati, guys. Pero ngayon, guys, naniba, ang laking pinagbabago. Parang mga condominium ng mga bahay dito. O, diba? Nasunog lang siya. Tapos biglang lumalaki ang mga bahay. Hi, what's up mga guys? Thank you, thank you for watching. Sana manood kayo sa live ko. Thank you. Bye-bye.